Hello! So magandang araw sa inyong lahat. So mahalaga po itong pag-uusapan natin, no, about sa puso at isipan, no? Ayan po, napaka-importante pag-uusapan natin to kasi marami sa atin ngayon ang mostly ginagamit ay isipan daw. Dapat daw mas manaig ang isipan para maging matalino at maging tama ang lahat ng ginagawa. Kasi karamihan daw nagiging tanga na. So mostly ginagamit, gamitin daw ang isipan. Yun ang sabi nila, pero hindi nila alam or yung iba hindi nakakaalam o yung iba naman alam na, no, na napaka-importante po na dapat mas manaig ang ating puso. Lamang marami na rin tao kasi ngayon ang mapanglamang, mapang-isa, 'di ba? Hindi na ginagamit ang puso at mostly ang isipan na lang. Kung kaya't ang karamihan sa atin, no, kahit naman ako nagagawa ko rin 'yon. Kapag pinaiiral ko ang isipan na walang puso, nakakagawa tayo ng hindi maganda, 'di ba? Minsan nakakapagdesisyon tayo, nakakapagsabi tayo na nanggagaling na lang sa isipan natin at ang puso natin masyado na siyang napapasama. So, tandaan nyo guys, no, ang lahat ng gagawin natin, ang lahat ng iisipin natin, sasabihin natin, kung yan ay nanggagaling sa puso at bago natin bigkasin, no, nagiging maganda po yan, no? Napaka-importante po kasi yung nagsasalita ang puso kaysa mas manaig ang isipan. Kasi ang isipan pwede po yan makapanlinlang, di ba? Tinatawag nila, sinasabi nila na dapat daw pag ang puso, di ba, minsan tanga daw ang puso, no? Tanga. Dahil pag pinairal daw ang puso, di ba? Kasi alam naman natin eh, pag ang pinairal natin ang puso, minsan andiyan yung magiging martir, yung iba, di ba? Nagiging martir sila, tapos minsan meron sinasabi na, kaya kasi puro iniibig, puro na lang puso ang ginagamit mo, kaya tuloy ang nangyayari, kahit tinatanga ka na, yun na lang, oo ka na lang ng oo, di ba? Marami namang case talaga yun. Napakahirap na usapin na ganito, no guys? Kasi karamihan nga, dapat titimbangin natin. Titimbangin natin kung ano dapat mas matimbang. Although, meron kasing gumagawa na puro puso na lang. Katulad po yan, isang bagay na rin na, ay isang halimbawa na lang to sasabihin natin sa inyo, no, na kung sakasakali na ang puso na lang natin ang pinaiiral natin, ay hindi tayo nag-iisip ng mapanglamang sa kapwa, hindi tayo, puro love na lang, di ba? Kasi nga dapat puso, puro may love, di ba? Kumbaga, may tinatawag kumbaga sa pag-ibig, bulag na pag-ibig, hindi na tinitignan, di ba? Hindi na tinitignan kay sino pa siya, kay ano pa siya, di ba? Dahil basta mamahalin mo na lang, yun nga daw ang pag pinairal ang puso, no? Meron naman sa isang banda, no guys, no? Ang puso talaga nakakabuti at nakakasama. May part na nakakabuti, may part na nakakasama.
Yun nga yung sinasabi ko na, 'di ba, minsan 'pag pinairal natin lagi ang puso, minsan 'di ba hindi na natin tinitignan 'yan, kung sino pa man 'yan, 'di ba? Minsan mayroon tayong mamahalin na hindi natin alam, karapat-dapat pa ba itong mahalin kasi mahal natin, 'di ba? Hindi na natin ginagamit ang ating isipan. May mga case na ganoon, 'di ba? Na minsan nga 'di ba nangyayari sa inyo, oy dito yung iba rito nanonood, 'di ba? Minsan iibig tayo na kay gay ka man, kay tomboy ka man, kay lalaki ka man o babae ka man, iibig tayo na hindi na natin tinitingnan, 'no? Meron pa nga diyan mas may edad, 'no? O halimbawa na lang natin kay Mami D, 'no, 'di ba mas bata yung lalaki, 'no? At talagang gusto ni Mami D, so walang magawa ang kanyang anak, ang mga anak niya, so ra-ride on na lang. Kasi yun ang gusto, yun ang dinidigta ng puso. Hindi nila tinitingnan mayaman pa ba 'to or whatever. So yun eh, nakakagawa tayo minsan sa pamamagitan ng ating puso na akala natin tama. Minsan, sa tingin natin tama pero mali pala. May mga ganong case. So case to case basis. At hindi rin naman natin masasabi na always tama yung puso, di ba? Kasi nga minsan nakakagawa tayo, katulad niyan, nakakapag-desisyon tayo, plano tayo ng mali, di ba? Dahil puso ang pinairal natin. Sa isang banda guys, nakakatulong din ang puso. Kasi minsan, kung pairalin natin ang puso, di ba? Minsan kahit na alam natin na mali, kung merong emosyon o may damdamin yung gagawin natin, na itatama natin. Kaya sa isang banda, malaki rin ang naitutulong kung pairalin natin ang puso. About sa isipan naman ng guys, no, marami kasi sa atin ang masyado namang mapanlamang, di ba? Mostly pag ginamit natin yung isipan natin, no, as mas higit yung isipan natin kaysa sa puso natin, hindi na natin iniisip yung love, wala nang love. Kasi nga, puro ang isip na natin makapanglamang, di ba? Isip na lang natin yung puro na lang kasakiman, mapang-isa, o tawag dito, lamangan ang kapwa natin sa pamamagitan ng isip. Minsan, ang isip natin, nakakapag-isip tayo ng hindi maganda. Minsan nagdududa tayo sa ating kapwa nang hindi natin alam, eh mali na pala. Yung mga ganong case. So, alam niyo, they both napaka-importante ang puso at isipan. Na sana dapat, no, dapat lang na maging tama ang paggamit natin ito. Hindi ko sinasabing dapat mas manaig ang isipan at hindi ko rin sinasabing dapat mas manaig ang puso. Bakit hindi natin sabay natin gamitin yan sa tama, no, na mas maganda ang kalalabasan, ang resulta. Mag-isip tayo ng tama, idikta natin sa ating puso. Umisip, dapat meron din tayong emosyon na bago natin gawin o bago natin sabihin, no? Kasi bawat puso, sa bawat dalawa na yan, sa bawat isa po na yan, napaka-importante na gagamitin natin ng tama. Diba, mas manaig ang puso or manaig ang isipan. Hindi ko mo ginawa ng Diyos na mas mataas ang isipan, ibig sabihin ay dapat lagi na lang naisipan Although, marami rin kasi gumagawa ng ang laging ginagamit ay isip, pero wala ng puso. No, mas maganda <laughs> rin naman yung puso muna bago isip. O iba pero pangit din naman yung sobrang yung puso kasi minsan ginagamit din ng kaaway pag masyado tayo mabait, 'di ba? Ginagamit ng kaaway yan. So, napakaimportante yung balansehin natin at dapat maging mas matalino pa rin tayo sa paggamit ng ating isipan para at least nadidiktahan natin yung ating puso ng tama at nakakagawa tayo ng tama, nakakapagsalita tayo ng tama. 'Di ba? Napakaimportante po ng ganun. Sabay natin gagamitin sila sa tamang pamamaraan. Huwag natin pairalin o mas higit pang yung isip o yung papairalin natin mas higit ang puso, 'di ba? Dapat balanse lang po. Sa isang banda guys, mas maganda po ang lahat ng ginagawa natin, ang lahat ng gagawin natin ay balanse lang, balanse lang. Huwag yung mas mataas yung isa, huwag yung mas mababa yung isa, dapat balanse lang. Anumang bagay na sobra ay nakakasama, anumang bagay na kulang, nakakasama din. So, dapat tama lang. Okay guys? So, ayan guys, napakaganda ng usapan natin ito at sana naman yung iba na baka nakaka-relate dito, no? Yung mga medyo nagtatalo pang kanilang isipan at kanilang puso sa paggawa ng mabuti o masama. Pero napaka-importante po guys, every time sa ating gagawin, sa ating sasabihin, sa ating lahat-lahat ng ating paplanuhin, dapat po pangunahan ng dakilang lumikha bago po tayo mag-isip or bago po tayo gamitin ang puso. Dapat siya po ang hayaan natin magdikta sa atin. No, hindi po tayo. Dapat pangunahan niya po tayo. Okay guys, so hanggang sa muli at maraming salamat. Pakishare niyo na lang po itong ating usapan at napakalaking tulong po ito sa mga naguguluhan ngayon, no? Naguguluhan ang isipan at saka puso nila dahil minsan nakakapag-isip na silang hindi maganda, nakagawa na rin sila ng hindi maganda dahil nga sa mali. Dapat po pairalin na lang po natin ang dapat makikipag-cooperate sa atin o magiging siya po yung mamamanigitan sa atin, yung ating dakilang lumikha para po maigagawa po natin ang tama. Okay guys, huwag niyo kalimutan mag-like, share, comment, subscribe sa aking YouTube channel at paki-follow na rin sa aking page at Facebook account. Okay guys, maraming salamat at God bless. Thank you.